Okay na?
Ah.
Ah, karon po ay June nine, twenty twenty-four. Ang oras ay saan ang oras ba? Teka, kagot lang tanong sa oras. Ah, okay. nine twenty-five. Okay guys, ah manghatag ko uh, pahalipay sa akong pagumangkon, ah patya sana. Ah, kay mao ni akong gi gi pangandoy sa ilaha kaniadto pa. Niadtong March thirty, two thousand sixteen, Miyerkules alas tres dose sa hapon, kay ako silang giingnan na pagkugi mo eskwela kay tagaan ko kamog award. Pagka first honor gikan sa daycare, ah, first honor fifty pesos. Pampadasig ni guys, pampalakas ng loob para mag-aral sila ng mabuti. So ngayon ang daycare first honor fifty, tapos ang middle fifty, tapos pag preschool, pag first honor one hundred, tapos ang middle ah, fifty niya.
Ay,
Pagka grade one, ah, pag first honor sa grade one, five hundred, grade two, six hundred, grade three, seven hundred, grade four, eight hundred, grade nine, nine hundred, ay grade five, nine hundred, o grade six, one thousand. O hantod na ni siya sa oh, hantod sa grade seven, two thousand.
grade six one thousand. Grade
Ah, grade eight, three thousand, grade nine, ah, four thousand. O grade ten, five thousand.
Ro. Eh.
Mao ni akong gikuan guys sa ilaha. So karon guys, ah mag-umpisa na ako mahatag sa ilaha uh, pahalipay kay human naman sila sa graduation naman, so mag grade three na na sila padung niya karon. Ah, grade two na ni silang tulo. Grade two na sila karon. Pangitaon na ako, ah pangutaon sa nako ning usa kung ikapila ka sa ah, ikaw dyan.
Pasyos di ka makitaan kasi kay nga ang deal.
Okay, ah uh, na, uh, ba, ba. So ikapila ka sa honor?
Ah.
Ika ika ikapila ka?
Tigapila ka dyan, uy. Di ka ba? Wakibaw.
Ka seven.
Ika seven. O sige. Pangitaon ako ni guys ang ika seven guys ha. So grade two siya. So ang ika fourth honor is naa siya ay
Daw Iya siya ba? Iya siya makitaan.
uh, <clears throat> fourth honor three hundred.
Mga
Unya ang fifth honor is two hundred.
Ayo siya. Ayo pagluhag ba?
Ang sixth honor one hundred. Ang seven honor fifty. So nasa fifty pesos guys. Kasi ika seven siya eh.
Terus singkwenta idoy.
fifty pesos. Unya na siya ang medal dire uh, one hundred. Unya ang ribbon twenty.
Ay, twenty.
Sige. Okay. Teka ha. <clears throat> Nangutana na ako kung naba ko dire fifty.
La, laka.
Aha, kadyot lang to. Aha. Pare ah, ako. Ah, fifty, oh, naisok na ka Jesus.
Hmm.
fifty na siya sa ah di.
Darajan,
O tama. O fifty unya.
Darajan birthday tagaan.
Karon na kuan na sa ribbon forty. Oh, na ko'y kuan dawata na. So, pila na eighty ato one hundred.
Darajan o mahimo nag one fifty ron.
Ayan. one hundred. Okay na na, wala na. Unya ikaw Del, ikapila ka sa honor? Awa. Ikaw Precious. So, pila ka buok ribbon nimo Del?
Duha.
Duha ka ribbon nimo ha? Sigurado ka? Ikaw Precious? Duha ka ribbon pod. Oh, sige. Eh, duha ka ribbon nimo ha. Ito Del, oh, ribbon. Mao na inyo ha. Okay, ayan. Oh, way sa pa yan. So, mao to guys. So, kinahanglan magkugi gyud sila eskwela para makadawat sila og tag pag first honor pila to. Uh, karon dapat pag grade three nila dapat na na sila pag first honor sila dapat seven hundred na. Second honor six hundred, third honor five hundred, fourth honor four hundred. Uh, ginagmay ra ni siya.
Dara o gitagaan sila Del.
Hmm. Ginagmay ra ni siya. Pero pag moabot na sila mga grade five, ang seven hundred mahimo ng eight hundred. Ah, niya.
Ha, duha ka bantay la Del ka dyan, one hundred.
Okay, ribbon ra man ay madawat kay ang ribbon ko diri twenty pesos ra man.
Duha raw di pud injo.
Oh, na okay. So, mao ra to guys.
Awa kay kuan, awa kay upat.
Salamat. So sana ang inyong mga anak pag umangkon sana uh, bigyan nyo rin ng pahalipay ba?
Upat.
Uh, or uh, kagaya nan.
So,
Na, na lista ko yan, na matagal na yan, no? Oh, tagal na yan. Hmm, yan. Okay. Eh pampadasig yan guys para magsikap sila sa pag-aaral nila. Sayang nga lang eh ito eh ka seven, so fifty pesos.
wala. Kapoy ka.
Okay, kapoy ka na. Guy, kaluoy.